Ang hirap naman nito.
Malamang, malamang na malamang, naloko ka na. At eto rin ang dahilan kung bakit ayaw mo na magtiwala sa iba. Kaya ang vlog na ito ay para sa iyo. 10 linyahan ng mga manloloko. Pero bago yon, intro muna tayo. Simulan na natin ang panloloko. First line, kaibigan ko lang siya. Yan din ang sabi niya sa isa, na kaibigan ka rin niya. So, dalawa lang kayong kaibigan dito. Ah, kaya pala ginirlfriend ka niya. Kasi, kaibigan babae.
Pangalawa,
It's not you. It's me. It's not you. It's me. Sino? Yung umutot? Kaya niya nasabi yon dahil alam niyang ibinigay mo lahat sa kanya para bilang pampalubag loob sa time, effort, and treasure mong ibinigay mo sa kanya. Ito ang sinabi niya. It's not you. It's me. Pangatlo, ikaw lang yung gusto ko. Kasi may mahal siyang iba. Gets mo na? Hindi ka niya mahal. Gusto ka lang niya. Pang-apat, hindi kita iiwan. Kasi hindi niya pa napapasagot yung isa na kapag naging sila na, babay na sa relasyon yung dalawa. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Panglima,
ikaw lang. Sapat na. Pero mas maganda yata kung masigit, di ba? Kaya pinagsabay kayong dalawa. Gets mo? Pang-anim, may ibabalik lang ako sa ex ko. Yung feelings namin dalawa. Yari ka. Pang-pito, ikaw lang papakasalan ko. In your dream. Pang-walo, hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Nasaan na siya ngayon? Ayun, sumama sa iba habang humihinga pa. At pang-siyam, gusto kitang kasama kasi boring sa amin. Hindi niya pa ako chinachat, kaya pwede ka bang kasama? Alam mo na, pampalipas oras ka lang niya. Gets mo? Gets mo? Gets mo? At eto ang pinakamadalas kong naririnig na niloloko lang kami. Eto ang pinaka loko-loko sa lahat. Gets mo? Eto yung pang-10. Babalik na ako kay Lord. Wala nang explika. Yun na yun. Yeah! At yun lang po. At kung ang puso nyo po ay nadurog dahil lamang sa mga salita ng ibang tao, meron po akong Bible verse sa inyo. Hayaan nyo magpakawala ako ng isang salita lamang sa Biblia. Psalms 147 verse 3. And He healed the brokenhearted and binded their wound. Ibig sabihin, si Jesus Christ lang ang magpapagaling sa iyo. At yun lang po, maraming salamat sa inyo sa panonood na to. At yun, nag-iba tayo ng content, pero ganun pa rin, si Jesus Christ pa rin ang maitataas na sa vlog na ito. Maraming salamat sa panonood at kung meron kayong gustong sabihin, like and subscribe lang po at mag-comment na rin po kayo about sa mga hugot nyo. Yun lang po, maraming salamat and God bless you all. Outro labas. Bam, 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 bam!